Happy Tuesday, beautiful people! Medyo inaantok pa nga si Mama, pero tayo ay bumangon na para maghanda sa ating pagpasok sa trabaho. Tulog pa nga si JJ at pagkababa ko ay nagsaing muna ako dahil naubos na nga ang ating bahaw. Siguraduhin natin na pagdating sa trabaho ay meron tayong kakainin, kaya naman nag-multitask na si Mama ngayong umaga. At nagbulno tayo ng ating coffee at ang natira at gilid nga ng ating sliced bread ang aking itinost. Ayan ang picture na nakadikit sa aming fridge, ang picture ni Daddy at ni JJ at kami naman ni Ate nung kami nga ay umattend ng YMCA banquet. Pagkatapos nating matoast ang ating sliced bread ay pinalaman na natin yan ng cookie butter spread. At kung mapansin nyo nga ay nandito tayo sa loob ng bahay at nag-aalmusal. Sobrang init ng panahon at hindi ko talaga kaya lumabas sa upper deck. Pagkatapos nating magkape ay nag-exercise muna tayo para sa ating low back pain. Matagal-tagal na rin nang tayo ay huling makapag-hula hoop at kailangan nga natin itong gawin para sa ating back pain. Nakapag-exercise si Mama ng almost 30 minutes, kaya naman thank you Lord at tayo ay naging active ngayong umaga. 7:45 ng umaga nang kami nga ay umalis ni JJ papunta sa Hampden Pool para sa kanyang swim training. Talagang napakainit ng panahon at napakataas na nga ng sikat ng araw, kaya naman naglagay muna tayo ng ating shades para naman hindi tayo masilaw sa ating drive. Bago nga mag 8 a.m. ay nakarating na kami sa Hampden Pool at pagkababa nga ni Bunso ay pumunta muna tayo sa Carnes para mag-ikot-ikot at magtingin ng mga naka-clearance. Kumuha tayo ng monthly at weekly ad ng Carnes at dyan mo nga makikita ang kanilang specials. Nakabili din tayo ng sliced carrots for $2 at ang pinakamaganda sa lahat, ang extra large shrimp nga na ito ay nagkakahalaga lang ng $4.79 a pound at kumuha tayo ng dalawang balot. Ang mga sliced din na cheese na ito ay naka-clearance for $2 at iba't ibang flavor nga yan. Meron din sila ditong plant-based na butter na naka-clearance for $2 at ang kiwi jello nga rin ay naka-sale. Ang kanila namang isang dosena ng extra large egg ay nagkakahalaga ng $3.19 pero hindi natin kailangan bumili niyan dahil last week ay nakabili tayo ng a dollar a dozen. Ang mga candy na rin ay naka-sale dahil tapos na nga ang July 4 at ang malaking balot ng Sour Patch at Kisses na yan ay nagkakahalaga lang ng $5.
Nag-ikot-ikot pa rin si Mama sa loob ng store dahil ang ating first patient nga ay nakaschedule ng 8:45. Pagkatapos nating pumunta sa Carnes ay nag-drive na ako para magpasyente at umabot nga yan ng 45 minutes. Bumalik na rin tayo sa Hampden Pool para antayin nga si Bunso at bago nga mag 9:30 ay nandito na tayo ulit. Dahil multitasking is life, ay sinimulan ko namang tapusin ang ating documentation para sa ating first patient.
Talagang dito sa lugar ni Uncle Sam, kailangan mo ngang matutunan na mag-multitask dahil time is gold. Pagkadating natin sa bahay ay tayo rin ang kikilos, kaya naman kung hindi ko to tatapusin ay makukulangan tayo ng oras.
10 o'clock na nang si JJ ay lumabas at nag-drive na ako pabalik sa bahay. Susubukan nating magluto ng aming pananghalian at binalatan ko na nga ang dalawang pirasong patatas. Nire-rinse off na din ni Bunso ang kanyang goggles at bago nga siya umakyat sa kanyang kwarto, ay binigyan niya muna tayo ng pangmalakasang hugs. Napakalambing talaga ng aking anak at kahit yan nga ay malapit ng mag-teenager, ay panay pa rin ang yakap at halik kay mama. Pagkatapos ko mahiwa ang patatas ay ipinirito ko muna yan ng bahagya para nga palambutin. 10:17 na at susubukan nating matapos to bago mag 10:45. Nilagay ko na nga ang dalawang lata ng corned beef at minekos-mekos lang natin yan. Dinamihan ko na din dahil pag uwi ni Daddy ay eto na din ang magiging lunch niya. At habang hindi pa nga malambot ang patatas ay hiniwa ko na din ang chicken breast na defrost natin kaninang umaga. Nag-request nga ang aking dalaga na gumawa ako ulit ng chicken tocino at eto na nga ang aming magiging ulam sa Huwebes. Talaga namang multitasking is life, kaya naman sa mga mamis dyan na tulad ko, abay kaway-kaway sa atin na talaga namang may pagka-octopus sa totoong buhay. Gamit nga ang Mother's Best Tocino Mix ay imamarinade natin ang chicken for 24 to 48 hours para mas kumapit ang lasa. 10:30 na nga at malapit nang maluto ang ating corned beef. At itinurn off ko na nga ang apoy, luto na din ang ating kanin at bago nga tayo umalis para kumita ng isa pang pasyente, ay niligpit ko muna ang ating mga pinagamitan dito sa kitchen dahil talaga namang allergic tayo sa makalat na bahay, lalong-lalo na nga ang aking kusina.
Chinek ko din ang specials na mayroon sa Carnes pero wala tayong nakita. At nag-drive na ulit si Mama papunta sa kanyang second patient na nakaschedule ng 11 a.m. At pagkatapos nga ng aking pasyente ay umuwi muna ako ulit sa bahay para kumain ng pananghalian kasama ang aking mga anak. At nagmadali na nga si Mama dahil 12:45 ay nagbiyahe na ulit ako papunta sa aking third patient of the day na nakaschedule ng 1:00 ng hapon. Medyo nakakapagod din ang pabalik-balik na drive pero okay na okay lang yan. Ito naman ay para sa ating pamilya. Napakainit talaga ng panahon kaya naman talagang nagmamadali na tayong makauwi sa bahay. Pasado alas 6:30 naman ng gabi ay napag-desisyonan namin ni Daddy na maglakad sa aming neighborhood para na din sa aming bonding time at para maka-exercise na din. Isang busy day na naman ang napagtagumpayan ng inyong pamilya. Yan lang muna for today's video. Remember, family time is the best time and every gising is a blessing.